Naka-magnetic eyelashes ako at tingnan nyo, di ba? <laughs> First time kong gumamit ng ganito, wala akong nilalagay sa pilik mata ko. Takot ako, lalo na may mga glue-glue, takot ako kasi nga baka mamaya pumatak sa mata ko o ano pa man, di matanggal. Natatakot ako na baka madala yung aking pilik mata at makalbo. Lalo nga yung may mga pandikit. So ngayon, dahil nga nakita ko na mayroong magnetic, eto yung kasama niyan, pang-clip at eh, dito siya nakalagay. Mima, tingnan mo. Nung una hirap na hirap ako, pero ngayon, eto na, nailagay ko na siya. Paano ko siya tanggalin? Siyempre ganito. Meron siyang magnet dito sa outer at meron din siyang magnet doon sa inner. So, ang gagawin mo lang, dito sa outer, kapain mo yung magnet, tapos islant mo lang, shum! Ganun lang. So, ito, parang ganito, kapain ko lang, and then slant, ayan. Tapos, higitin mo lang. Napaka-easy niya. Ayan siya. Ayan, nakita niyo itong matigas na to. Ito yung magnet, and ito naman sa kabila. Ayan. Tingnan niyo yung pagkapilik mata niya. Parang napaka-natural lang niya. O, tingnan niyo. Ito yung merong pilik mata sa walang pilik mata, di ba? Mas nakakabuhay ng ating mukha na meron tayong <laughs> pilik mata. Sabi ko, tuwing magbi-video ako, lagi ko itong susot. Kasi nga, reusable siya. Imagine, one hundred, one hundred, magkano to? Basta one hundred plus, nasa yellow basket. May kasama ka ng pang-clip, walang glue na ilalagay sa mata mo. At dito siya nakalagay. May magnet din yung kanyang lagayan dito. Ayan siya. Mima, tingnan mo naman. Ito yung meron, ito yung wala. O, diba? Saan ka? Doon ka siyempre sa may meron. Ang ganda. Lagay sa yellow basket, bumili ka.